Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. And guys, it's early in the morning. It's seven thirty A M Going to work and our weather now, ang panahon dito sa amin ay hindi maganda, masungit talaga. Start pa nung Monday, ang ulan ay hindi na pumipigil. Umiiyak-iyak pa rin ang panahon dito sa Mindanao. And a lot of our neighboring towns, bumabaha na. Yes. Same din sa amin, pero pasalamat din kami na hindi kami naabutan ng tubig. But dito sa highway, uh, nagkaka-landslide na rin. So ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-foggy yung daan na dinadaanan ko every day papasok sa trabaho. So guys, ito yon siya. So every day, every day ganito, no? Start yung Monday, ganito. Wala tayong magagawa kasi hanap buhay tayo para magkaroon tayo ng piso, no? So, need talagang pumasok. Bawal tamad-tamad dito sa Pilipinas. Kasi kung tamad-tamad ka, ay wala tayong pambili ng pagkain. Magugutuman tayo, no? So, sana titigil na ang ulan kasi yung ano lupa dito ay ano talaga, mabilis lang ito magka-landslide. Yes, dito sa area namin. Prone talaga kami dito sa landslide, guys. Yes. I hope everyone is okay. So, comment below kung ano yung kondisyon ng weather in your country also. You can comment down in the comment section, guys. Sana okay kayo dyan lahat. And nabalitaan ko rin sa ibang bansa ay nagkaka-snow, no? Diba every December lang man magkaroon ng snow, but for now, sa nakikita ko rin sa mga balita, uh, grabe ang kakapal ng snow dyan sa ibang bansa, no? So, it means talaga na hindi na talaga maganda ang panahon. Hindi na tayo makapredict kung ano na ang panahon uh, for tomorrow, di ba? Yung weather forecast ba, no? Hindi na talaga makapredict. Huminto lang kami, guys. Yes, huminto. Ayan. Actually, hindi ko pinapasok yung ano ko, mga anak ko kasi ang pangit talaga ng panahon. And Hindi namin sila maano, baka mag-early early out sila tapos nasa trabaho kami. So, hindi talaga. Mas safe pa sa bahay na lang. Yan. Sana hihinto na ito kasi uh, marami talagang, ano ba, perwisyo siya, perwisyo. Perwisyo talaga. Especially sa agriculture area. Yan, nakita nyo yan guys, landslide. Oh, yan. Oh, gumuguho na yung lupa dito. Kasi wala, hindi na, palagi na lang siya umuulan. Yan, yan, nakita nyo guys. So, very risky talaga dito. Yan. So guys, I wanna cut off this video. Thank you so much, and this is my updates for my, ano ba ito? Daily vlog? Hindi naman daily vlog. Uh, ano siya? Uh, ina-update ko lang. Yes. So, thank you so much for watching, guys. Keep safe, everyone. Bye-bye.